Welcome, welcome to my vlog. Panibagong buhay na naman mga idols. At ayan ang 24 hours na tindahan dito sa Taiwan na pwede mong bilihan ng pambabagahe sa Pilipinas. At ayan nga pala ang mga sabon nila na bagsak presyo ngayon. Sila po ngayon ay nakasale. At dito yan po ay matatagpuan dito sa Xinzhuang sa may 24 hours na store na para din Carrefour. At ayan ang kanilang mga sabon mga idol na pwede nating pambagahe sa Pilipinas. Sila pala ay kompleto ang kanilang mga paninda dito, parang Carrefour din at Costco, pero dito ay may na mas nakakamura ka. At ayan ang presyo-presyo ng kanilang mga detergent. At ayan ang kanilang mga sabon. May nakita akong 99 lang. Pero malaki na. At ayan ang ating mga paboritong pambox, ang ating sabon, pambox sa Pilipinas. Ayan, ang hindi nawawala sa ating mga babae yan. Tig 79 at saka 49 NT lang sila. Dati 50, 50 plus ang mga yan. Ngayon nagiging 49 na. At ayan ang Kotex nila with mint. At ayan guys, ang kanilang mga presyo. At may iba't ibang gamit pala pang repair ang dito. Ayan, mga kaldero natin, meron din. Sa halagang 55, 56, 57 sila. Ayan, pwedeng mamili dyan. Matitibay siguro ang mga yan. At may gamit din palang pangkusina. At ayan ang ating mga kaserola. At ayan ang sangkalan na makakapal. At ayan ang pwede sa pang-occasions. Kompleto sila dito sa 24 hours. May mga dustpan pa at mga walis. Sila po ay nakasale ngayon kaya arat na. Habang sila ay nakasale. Ayan. Video-video ako habang naglilibot. Iba't iba ang kanilang paninda dito. Madami. May mga kutsilyo pa. Yan. Pangtadtad, tiwatwat. Yan. Mga matitibay ang mga yan. Pwedeng ibagahe sa Pilipinas. Yan, may nakita pala akong malaking sabon na panlaban na mabango. Binuksan ko yun for only 99 NT. Ayan, nakasale yan. Ang laki, may 59, dalawa na yan. Ayan guys, thanks for watching.